Kabiyahe, hanap nyo ba yung mga murang accessories na pangmotor? Ito sa ngayon ang aking ipapakita sa inyo o isi-share sa inyo kabiyahe. Ang aking nakita na murang bilihan ng mga accessories dito sa may Meycauayan, Bulacan. Makakabili ka dito kabiyahe ng mga accessories ng motor magmula 50 pesos hanggang pataas kabiyahe. At sa aking pagpunta, ito ang sinabi ni Kuya Donald.
Sa mga customer ko na lalong dumadami. Maraming salamat po sa inyo. Next week po, meron tayong akot ulit. Kaya kumuha na kayo ng marami ngayon.
Nung nabalitaan ko kabiyahe na mas mura ang mga accessories ng motor dito sa may Meycauayan, Bulacan, ay pinuntahan ko agad itong lugar ng Meycauayan, Bulacan na kung saan ito ay makikita natin sa Ema Town Center, Meycauayan, Bulacan. Sa may tabi lang sila ng Papsi Compound na kung saan ito ang tinatawag sa kanilang shop na Donald and Marlene Motorcycle and Accessory Shop. At pagdating ko dito kabiyahe, nakita ko agad dito ang hili-hilirang mga nakaparada na mga motor. Tiningnan ko na yung loob para makita natin dito yung mga tinitindang mga motorcycle parts and accessories na talaga namang ang daming tao dito kabiyahe ang pumunta para bumili ng mga motorcycle parts and accessories. Makikita natin dito na nakalatag lang ito sa mga tray yung kanilang mga motorcycle parts and accessories. Ang iba naman ay nakalatag lang din sa mga kahon. At bahala ka na dito mamili kung ano mga parts na inyong magugustuhan. Napansin ko rin dito na halo-halo na yung mga parts o yung motorcycle parts na nakalagay sa mga tray o kahon. At malamang ito ay napagpilian na ng nauna dito na pumunta dahil magmula pa pala ito nung umaga ay marami talagang pumunta dito kabiyahe. Kaya ang iba rito na mga assorted na mga motorcycle parts ay nahaluan na ng ibang mga parts. Kaya ang kailangan dito kabiyahe ay matyaga ka talagang mamili o isa-isahin mo yung bawat karton na nakalatag dito.
Ano ba yan?
Sa ano?
JM, dito ka nga lang.
Kita ko rin dito kabiyahe itong motorcycle gear, racing jacket na binebenta lang nila dito ng 450 pesos.
Dami ito guys. Model 125. Pang 125. Ito siguro, brake shoe pang 125. Ilaw. Anong interior, oh? Pang bike ba to? Pang bike? Kalat ng mga interior, oh. Dami. BR, oh. May BR siya, oh. Tapos, dami, dami. Dami. Ilaw.
Mga isa-isa nandun ang bili. Nakano.
Nandun.
Pang ano?
Wire.
Kailangan mo yan.
Hindi ko alam kung saan. Daming mga ano, cable wires. Ano, dami. Magkano dito?
Buwenta lang, bossing.
Wait lang. Ano? Mga
Pera niya. Apat nga, apat yung ganyan niya.